At syempre nga mga kaus, no, nandito na tayo sa bodega ni Suki at legit na legit nga mga kaus, kita nyo naman pinipilahan ang cellphone na buy one take one.
Siyempre, especially mga kaus, no, ito talaga ang pinuntahan ko rito sa Bulalakaw along Mandaluyong City. So, titignan natin talaga kung talagang nag-viral ba talaga tong uh, tawag dito mga gadgets na to na tinatawag nilang buy one take one. So, malalaman natin yan. So, hello madam. So, ano pangalan madam?
Yumi po.
Yumi! Oh, salita, ang pangalan pa lang, kakaiba na. So, madam, pag nag-avail ba ako ng Note fifty, ayan. Ano po ba ang ano na ito?
Um, pag nag-avail po kayo ng Note fifty, um, meron na, meron na po kayo makukuhang freebies.
Previous lang, ano previous niya, madam?
Yes po.
Washing machine?
Speaker, <laughs> speaker po, hindi na.
Hindi naman.
Ito po Sir Realme, hindi po siya buy one take one. Yung buy one take one po natin is Infinix Note I.
Ah, okay. So, ito mga kausang buy one take one nila. Ito, ito yung nagte-trending sa social media talaga na nag, napakamura at buy one take one. Ito po yun.
Yes.
So, pag nag-avail ako ng dalawa,
eight thousand eight hundred forty-nine pesos plus may freebies pa po yun.
na,
Um, speaker po or mini pan.
ah, ah, okay. Buy one take one. So, may free ka pa speaker or
Mini speaker. Um, or mini pan.
or mini pan, o, di ba? Sobrang legit nga. Dito ko napatunayan talaga yan. At syempre, hindi lang to ang available nila. At marami pa sila mga available dito. Like, ayan, may mga T V. Ayan, nakita nyo naman. Mga discounted yan. At especially, syempre, dito sa may bandang kaliwa, ay kanan ko, ayan naman yung mga damit, mga ano. Tapos meron din sila mga speakers. Ayan, may mga speakers din sila. Dito tayo sa T V. Etong T V na to, guys, makikita nyo talaga sobrang legit. Marami silang available na T V rito. Like, tingnan nyo naman, nine thousand. Pero ngayon, nasa six thousand eight hundred ninety-nine na sila. So, makakales ka talaga. Siyempre, dahil tag-init ngayon, marami rin silang binebenta rito ng mga mini pan. Ito yung pwede mo kahit isang isabit, kahit ano. Tapos meron din sila mga accessories sa mga gadgets. At syempre, especially, meron din din sila dito Spark Pro. Ano to, madam?
Meron po, um, M X S brand po siya. Um, tablet po siya, sir. Pwede siyang lagyan ng SIM. four thousand nine hundred ninety-nine na lang po.
Di ba napakamura? Okay, just meron din silang, ayun, oh, ang dami rin nila pwede pagpilian. Tsaka meron din sila dito mga headset. Ayan. Actually, ba't parang nakikita ko, madam, parang wala na yata kayong mga paninda rito. Parang wala na kayong mga stock. Ano ba, nalulugi na ba? Nababankrupt? Ano po ba? Kayo magpapaliwanag, madam.
Um, everyday po marami talaga pumapasok na customer. Ah, yun sir, nauubos po yung paninda natin agad.
Ah, okay.
Tapos nagre-restock lang po tayo ulit.
Kaya, ah, okay. Kaya pala pagpasok ko pa lang dito, parang, actually, parang wala na talaga eh. Parang paubos na.
Opo.
Ibig sabihin pala, araw-araw sila dinadayo rito ng mga Vlogger, mga tawag dito, mga tao, at bumibili talaga kasi napakamura nga naman talaga dito. Ito talaga ang pinunta ko. Hindi na ako nagpatumpik-tumpik at nagsayang pa ng oras para matuntun lang to sa Bulalacao Street, Mandaluyong City.
Mandaluyong.
Ayan. Nasa Waze na rin siya, madam, no?
Yes, sa four two six A Bulalacao Street, Barangay, um, Barangay Plainview, Mandaluyong City po kami.
Ayan, abangan nyo yan dito mga kaus, no, sa Mandaluyong City. Okay? At saka ito lang ang pinaka-branch nila.
Yes po.
At saka syempre, especially pag malakas ang benta, syempre magtatayo rin sila para hindi na kayo mapagod na pumunta pa rito sa Mandaluyong.
Yes.
Abangan nyo yung mga incoming branches nila na itatayo sa inyo inyong mga lugar.
Lahat po ng gustong mag-franchise po ng Bodega ni Suki, open po kami. Message niyo lang po kami sa page and may sasagot po sa inyo agad.
Ibig sabihin yung page, ilalagay ko na sa comment section yung link nyo.
Um, simula po nine A M hanggang eight P M po kami ng gabi.
Mm-hmm. Tsaka guys, no, pag pumunta kayo ng nine A M, tama?
Yes po.
Pag pumunta kayo ng nine A M, huwag na kayong pumunta ng mga bandang alanganing oras kasi wala na kayong dadatnan dito. Pumunta kayo mas maaga, nine A M to eight P M.
eight.
So guys, so, sabi ko lang sa inyo, uulitin ko, pumunta kayo rito ng mas maaga. Like, may mga relo. Ayan. Sa mga tawag dito, sa mga gusto mag-avail ng mga watch, ayan, meron din mga couple watch. Ayan, syempre meron mga block. Ayan, meron din sila mga earrings, necklace. At syempre meron din sila mga skincare. Ayan, nakita nyo naman yan. Meron sila mga skincare dito sa mga gusto magpaganda. At sino man wala mga boyfriend na gusto magpaganda, eto may mga skincare sila. Skincare sila. At syempre especially ha, yung skincare na to, nasa one seventy-nine lang. Sobrang mura talaga. Syempre dito, dito, dito. Ito yung pinaka-part na gusto ko eh. Ayan oh, perfume. Ayan ang mga Lacoste. Nakita nyo, buy one, take one. Nagkakalaga siyang nine hundred ninety-nine. Tingnan nyo naman, two sixty-nine lang pero ka ng Lacoste. Ayan ang pwedeng pagpilian dyan. May pangbarako, may pangbabae. Lahat pwede nyo i-avail. At ayan pa, ang dami pa rito pwede nyo i-avail. Siyempre, especially, meron din sila dito mga beauty products. Ayan, may mga collagen, may mga gluta. At syempre, pwede ka rin magano ng tea. Ayan. At syempre, especially, ito ang gusto ko. Meron din sila mga jersey rito at mga jersey short. Ayan, nakita nyo naman gaganda ng tela, oh. Meron mga shorts, at syempre especially meron mga t-shirt or sando. Ayan, nakita nyo naman. Tapos meron din sila rito mga socks talaga, mga medyas ng mga panlalaki at pambabae. Actually, nagkakaubusan talaga ng stock kasi kung mapapansin nyo, oh, isa na lang to. Pero kung titignan nyo, ang dami pang bakante. Oh. Ibig sabihin talaga nagkakaroon talaga dito ng mga out of stock talaga sila. Guys, tingnan nyo yung pinaka ano, parang cotton siya na talagang stretchable. Tapos four hundred nine, ay, forty-nine pesos.
Diba? Sobrang sulit. So yun na nga mga ka-host, no? Ayan, pagod na tayo. Sobrang daming tao kanina. Ayan, napagod ako namili. Actually, na marami na ako nabili na sa kotse na expected ko talaga na na price ko talaga, it's fifty thousand. So pumalo lang talaga siya ng thirty thousand. Ilan lang mga nabili ko, bumili rin ako ng cellphone at saka mga ibang accessory. At syempre, especially, may binigay sa akin si Madam na loyalty card. Actually guys, ito palang so Solid Suki Cashback Loyalty Promo. Ibig sabihin, pag bumili ka ng mga phone at marami ka nabili, may cashback siya na six hundred pesos. O di ba? Ang ganda. Sa lahat ng gustong mag-avail dito sa Mandaluyong. Actually, hindi ito sponsor. <laughs> Nagbayad tayo rito. At sa mga gustong mag-avail at mag-walk-in dito sa Bodega ni Suki, dito lang matatagpuan yan sa Bulalacao Street along Mandaluyong, Mandaluyong City. Actually guys, na nire-remind ko lang kayo, nine A M to eight P M po ang closing nila. Mas magandang pumunta kayo ng mas maaga kasi nakita nyo naman, nagkakaubusan na ng stocks. Hindi na natin gusto, hindi na natin ma-afford yung gusto natin bilhin. Kaya mas maaga ako pumunta rito. So ano pang hinihintay nyo guys? Kita-kits tayo rito sa Bodega ni Suki. Let's go! Yo, hello, what's up mga ka-host? Tuloy lang saya. Good vibes. Peace up, peace up. Let's go!